Po, mga kaibigan ko. Tingnan niyo po siya, oh, yung kanyang dog. Pinaglalaro niya sa dagat. Naghahagis siya ng bato, hinahanap ng aso. Ayan, ang cute-cute po. Ayan po, oh, ayan. Eh, pilit na hinahanap ng aso yung hinagis niyang bato. O bola po yata ang hinagis niya. Sabi ko, <laughs> kunan ko nga kaya sila. <laughs> Ang cute po kasi. Ayan. <laughs> Ayun aso. Ang cute. Ayan po yung dog. Kaya ikaw pupunta, dog. <laughs> Oh, basang-basa na. Sarap pagmasdan. Ayan po. Maraming maraming pong salamat, mga kaibigan, sa pagsubaybay niyo muli kay Tita Emy dito sa dog na parang ginanahan po akong kunan. Salamat po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye. Sa lahat po ng aking mga subscriber, mga manonood, salamat po sa inyong lahat. Sa akin po manonood, subscribe na po kayo. Hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa inilalapag ni Tita Emy. Marami pong salamat. Bye-bye po.